Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin paano ba natin maiwasan ang pag-overheat ng ating mga sasakyan. Karamihan sa atin na may mga sasakyan, ito po ang pinaka karaniwang problema, pag-overheat. Pag nag-overheat ang sasakyan, nako, malaking problema. Kung hindi top overhaul, ay overhaul talaga ang mangyayari sa ating sasakyan at malaking gastos at perwisyo ang ating uh, ma-encounter guys. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang pagkaroon guys ng sasakyan ay isang malaking benepisyo sa atin. Ito po ay nakakatulong sa ating mapadali ang ating pagpunta sa ating pupuntahan, convenience, kung may mga dala tayo, may lalagyan tayo, at in terms of emergency, malaki talaga ang maitutulong kung may sasakyan tayo. But however guys, pagkaroon ng sasakyan ay kailangan din natin ng malaking responsibilidad at may pera tayo na pang-ayos. Isa, pina, isa sa pinaka-common na problema ng sasakyan, bago man or luma, ang pag-overheat. Paano natin maiwasan ang pag-overheat ng ating sasakyan? Ang pag-overheat ng sasakyan ay maaaring magdulot ng matinding pinsala sa makina. Narito ang ilang mabisang paraan upang maiwasan ang pag-overheat ng ating mga sasakyan. Una-una guys, regular na pag-check up ng antas ng tubig at coolant. Siguraduhin na may sapat na coolant or tubig sa radiator. Now, kung wala talagang budget, okay lang ang tubig. Kaso ang tubig guys, no, ay may mga kalawang. Madali pong kalawangin ang ating radiator at ang kanyang um, heating element mas mababa compared sa coolant. So mas maigi talaga kung may budget, mura naman ang coolant, coolant ang gagamitin natin. At madaling masira ang radiator kung tubig lang ang gagamitin at ang water pump ng ating sasakyan. Gamitin ang tamang mixture ng coolant at tubig, karaniwan ay fifty fifty. Sa ngayon guys, ang mga coolant na nakita ko at ginagamit ko sa aking sasakyan personally ay wala nang halo-halo ng tubig. No, ready to use na po. Yun ang po idagdag natin sa ating uh, reserva ng ating sasakyan, no? Ikalawang dahilan para maiwasan ang pag-overheat ng ating sasakyan, regular na maintenance ng radiator. Ang radiator naman guys ay tumatagal ng five to ten years. Depende din yon sa quality at ang kanyang kalumaan. Linisin ang radiator at tiyakin na walang bara or kalawang. Pa-check ang radiator cap kung ito ay sira or luma na, maaaring magdulot ng ito ng pressure problem. So dapat oh, palitan kung sira na ang radiator cap. Ikatatlong tip para maiwasan ang pag-overheat ng ating sasakyan, suriin ang fan at fan belt. Siguraduhin gumagana ng maayos ang cooling fan, lalo na kung electronic fan ito. Tignan kung luma or maluwag na ang fan belt, palitan agad kung kailangan. Karamihan po guys na mga sasakyan uh, ay gumagamit ng uh, electronic fan, no? Except for mga jeep na built-in ang fan sa makina. So karamihan ito po guys ang nagdudulot ng overheat kung sira po at hindi po siya uh, gumagana. Yun po ang dapat natin i-check din. Ikaapat, iwasan ang matagal na pag-standby habang naka-on ang makina. Kung matagal ang pagka-idle, lalo na sa traffic, mas mabilis uminit ang makina. Ipatay muna ang makina kung hindi kailangan, lalo na sa mainit na panahon. Ikalima, tiyakin maayos ang water pump. Ang water pump guys ay pinakamahalaga din sa bawat sasakyan, no? Kung sira ang water pump, dali din, madali din uminit, no, ang makina. Ang water pump ay responsable sa sirkulasyon ng coolant. Kung may tagas or ingay, ipacheck ito agad. Ika-anim, gumamit ng tamang engine oil. Ang langis na tumutulong sa pagpalamig ng makina, gamitin ang rekomendadong oil grade ng, inyo, ng inyong sasakyan. Ikapito guys, panatiliing malinis ang air vents and grill. Siguraduhin walang sagabal sa harap ng sasakyan na pumipigil sa pagpasok ng hangin. Paalala lang po guys, kung biglang uminit ang makina habang nasa biyahe, huwag agad buksan ang radiator cap. Maghintay ng ilang minuto hanggang lumamig ang makina bago ito gawin. Baka madisgrasya po tayong bumulwak ang tubig at sa atin tatamaan. Magdala ng ekstrang tubig or coolant sa inyong sasakyan para sa emergency. Yun po guys ang pitong tip kung paano maiwasan ang pag-overheat ng ating sasakyan. Sana po nakabigay po ito ng tulong sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam.